Ano nga ba ang magiging itsura natin sa langit o yung katawan natin? Ngayon, hindi lingid sa ating kaalaman na ang tao kapag namatay ay meron na agad patutunguhan, meron na agad mapupuntahan. Sabi nga sa Bible, Hebreo chapter 9 verse 27, minsan lang sa tao ang mamatay, pagkatapos ay paghuhukom. Wala nang mga pagala-gala, sinasabing mga kaluluwa o mga ligaw na kaluluwa na sinasabi ng karamihan, mga pinaniniwalaan, kundi meron na agad patutunguhan ang isang tao. Ngayon sa video na to ay pag-uusapan natin kung ano nga ba yung magiging itsura o katawan natin doon sa langit. Ngayon sa panahon natin ngayon, ang tao kapag namatay o napunta sa dimension ng Diyos, doon sa tinatawag na third heaven, pagkatapos iwan ng tao yung kanyang physical na katawan, yung espiritu at kaluluwa naman niya ay mapupunta sa piling ng Diyos o sa langit. Ngayon, ang itsura ng katawan niya doon sa dimension ng Diyos o sa langit, siya ay espiritu doon. Espiritu na may kaluluwa o yung conscious ng tao, yung kaluluwa. Doon muna yung kaluluwa ng tao o yung kaluluwa ng mga taong namatay pansamantala. Doon muna sa dimension ng Diyos. Ngayon sa Bible, may sinasabi doon na resurrection o muling pagkabuhay. Merong sinasabing in the future na muling pagkabuhay ng mga patay, ng mga sumasampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin, yung mga kaluluwa ngayon ng mga taong namatay na nasa langit ay babalik sa lupa at muling mabubuhay, sapagkat kung paanong namamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ngunit ang bawat isa ay may kanya-kanyang takdang panahon. Si Kristo ang pinakauna sa lahat, pagkatapos ang mga kay Kristo sa panahon ng pagparito niya. Sa muling pagparito o yung second coming ng Panginoong Hesus o yung muling pagkabuhay ng mga patay, lalo na ng mga nakipag-isa sa Kanya. Ibig sabihin, temporary, yung mga kaluluwa ngayon ng mga tao na namamatay ay nasa dimension ng Diyos. At pagkatapos nun, sa muling pagparito naman ng Panginoong Hesukristo, ay babalik yung kanilang espiritu at kaluluwa dito sa mundo at muling mabubuhay at bibigyan ng panibagong katawan. Ito ang tanong, ano naman yung itsura ng katawan natin sa muling pagkabuhay? Kapag naganap na to in the future, yung sinasabi ng Bible, na muli tayong bubuhayin, ano naman yung itsura ng katawan natin? 1 Corinthians chapter 15 verse 35. Subalit may magtatanong, paanong bubuhayin muli ang mga patay? Ano ang magiging uri ng katawan nila? Hangal, hindi mabubuhay ang binhing itinatanim hanggat hindi iyon namamatay. Yung katawang pisikal natin kapag namatay, mabubulok at maglalaho, kahit yung buto maglalaho. Ngayon, sa muling pagkabuhay, hindi yung dati nating katawan yung mabubuhay. Yung ito, yung physical. Kundi sabi dito, bibigyan tayo ng Diyos ng bagong design na katawan sa araw ng muling pagkabuhay. Bagong design. Hindi na yung tulad ng katawan natin na to na limitado, na napapagod, nauuhaw, nagugutom, at may sinful nature. Kundi sabi dito, papalitan ng Diyos ng bagong design. Hindi yung mga bangkay natin yung mabubuhay, yung buto natin sa libingan. Hindi yun kasi naglalaho na yun eh, nabubulok. Kundi sabi dito sa Bible, ganyan din sa muling pagkabuhay ng mga patay. Ang mga inilibing ay mabubulok, ngunit hindi mabubulok kailanman ang muling binuhay. Inilibing sa katawang pisikal, muling bubuhayin bilang katawang espiritual. Kung may katawang pisikal, mayroon ding katawang espiritual. Ang itsura ng katawan natin sa muling pagkabuhay ay katawang espiritual na kung saan ay tinatawag na glorified body. Hindi na tulad ng katawan natin na to, kundi bibigyan tayo ng Diyos ng panibagong katawan na walang kamatayan, hindi nabubulok, walang sakit. At pag sinabing muling pagkabuhay, ang ating Panginoong Hesukristo yung nauna, siya yung unang nabuhay. Sinasabi sa Bible na ang ating Panginoong Hesukristo, siya yung unang muling binuhay. At pangalawa naman tayo na nananalig, nakipag-isa sa Kanya. Ibig sabihin kung ano ang itsura ng katawan ng Panginoong Hesukristo nung muli siyang binuhay, yun din yung magiging katawan natin. At mababasa natin kung ano ang itsura ng katawan ng ating Panginoong Hesukristo. Yun din yung magiging itsura ng katawan natin. Ang ating Panginoong Hesukristo, nung muli siyang binuhay, siya ay kumain. Ibig sabihin, tayo sa muling pagkabuhay in the future, kapag muli tayong nabuhay, meron pa rin tayong capacity na kumain o uminom. Kahit na katawang espiritual tayo o binigyan na tayo ng Diyos ng bagong design na katawan, kakain at iinom pa rin tayo. Pinagpala ang naglilinis ng kanyang kasuotan, sapagkat bibigyan siya ng karapatang pumasok sa lungsod at kumain ng bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay. Ngayon, merong bagong langit at bagong lupa. Pagkatapos na tayo ay ma-resurrect, Yung bagong langit at bagong lupa yung titirahan natin. Tulad nga ng sinabi ng Diyos sa Isaiah chapter 65 verse 17, lilikha ako ng bagong langit at bagong lupa. Ang bakas ng nakaraan ay tuluyan ng lilipas. Magtatanim sila doon ng ubas na kanilang kakainin. Kumbaga, we are back into the Garden of Eden na kung saan ay perpekto ang lahat. At nakikipag-communicate na ulit tayo sa Diyos. O ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na nating mga tao. Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Tignan ninyo, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Maninirahan siyang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Diyos mismo ang makakapiling nila at siya ang magiging Diyos nila. Kaya hindi natatapos lahat sa kamatayang pisikal natin, kundi meron tayong pag-asa na hinihintay in the future na ipinangako ng Diyos na nakapropesiya. Yun lamang ang gusto kong ibahagi sa inyo sa video na to. Naway naliwanagan kayo sa mangyayari in the future. At kung gusto nyo ng mga ganitong content, maaari kayo mag-subscribe at i-like na rin itong video.